Ayan. Fish. Ulam. Guys, fishing tayo guys. May kasama tayong mga angler oh. Ayan oh. Mga angler ng Bukaw. Sige, hagis. Naghihintay pa kami ng low tide. Ayan yung iba, bumaba na. Malaki pa yung tubig. Diyan lang kami guys sa may Pulong Ibon. Ito ating mga gamit. Online lang, online. Ayan oh. Tapat ng Isla Beach Resort. Ayan guys.
Ito ito pang kahapon.
I-set up muna tayo ng panghuli ng pamain.
Wala ka.
Ito. Ang gutos. Set up muna natin.
Brr, brr. Kaya, humabol kaya dito ang gutos?
Mahabol yan.
Humabol ka!
Dito kaya magbungsa.
Sinisipon.
Ako pala. Para pa tao mga bano. Ito, ito.
Uy, may langis ah.
Oh man, silid mo nga ito.
Naka, pero nakahuli na yan.
Alin?
Yan ang gamit nyo.
Nakahuli na ako gamit lang to, yung pang lure nila. Kaso na lang.
Yung kulay itim, nakahuli ko ng ano ah. Yung buhay.
Maliit.
Nga lang. Na, dapat
Sibungin.
Ano lang kaya?
apat ah.
Sibungin bakla.
Pero gutos.
Ayun, nakita ko isda oh. Katakaw oh.
Yan guys, so huli.
Mabagal ang pulon para mabol yung gutos.
Huli lang muna kami ng
Minsan mabilis. Ay, nakita mo?
gutos or pugita.
Maliit ng isda. Mahabol na rin.
Ayan o. Ito lang ating gamit. Online. Mga, mga nakaset up sila.
Ang dami pala.
Yung iba mga bumaba na yun. Oh. So let's go guys. Baba muna kami guys. Huli muna kami ng pain. Ayan na sila oh.
Ano muna kami ng gutos. Son, pahingi ha. Nakahuli ka ha. Okay guys ha. Medyo malalim pa rin yung tubig. Doon yung dalawa. So mamaya na lang guys. At wala tayong gamit na maayos na camera, cellphone lang. So update na lang mamaya pag pauwi na. Let's go. Ayan, magandang hapon. So pauwi pa lang kami guys. At uh, ayan yung mga kasama ko, nauna na isa. Tapos yung dalawa nandun. At yung iba pang mga nangangawil na iwan pa. So bali, nauna kaming bumaba. Dahil medyo hapon na rin. Alas tres na ng hapon. So tanghali na kasi yung low tide ngayon. Maganda sana kung maaga. Maaga yung pagbaba mo ng dagat. So pag ganitong tanghali na yung low tide, mahina na rin yung uh, sampa ng isda. Mahina na yung tibad. So, may huli pa rin naman guys, pang ulam. Uh, ito yung huli. Ayan. Goods na rin naman. Oh. Ayan o. Hmm. Ayan guys. Tatlong pirasong ano, pulyos. Ayan o. Saka mga bulasan. Ayan. Ayan guys, uh, ang laki pa rin ng kati hanggang ngayon oh. Ayan oh. Bali natuyo pa yung hanggang dito sa may pulong ibon. So lalakarin pa namin yan. Ang lakas, ang laki pa ng hibas. Ayan oh. Sobrang lawak kasi ng hibasan dito. Uh, ito yung barangay na pinakamalawak yung hibasan. Barangay namin. Ayan yung panahon dito guys, paghawagan. Uh, uh, marami talaga nag-fishing. Lalakad lang. Kasi walang makalaot, hindi kaya ng bangka. Hangin nga ba?
Malayo-layo pa yung aming lalakarin. Yun pa yung dalawa oh. Hindi ko nga pala naubos yung pamain ko guys. Bali apat yung, ay tatlo lang yung nahuli ko. Binigay ko yung isa sa kasama ko. May natira pang ilang pirasong galamay. Bilisan nyo!
So yun guys, at mamaya na lang. Kita na lang pag uwi ng bahay. Dahil naglalakad pa kami. Ah, uh, tinapay lang yung mga baon namin.
Ayan o. Tinapay lang.
Wala pa kaming tanghalian. Bali bumaba kami ay ah uh, eleven na. Tapos naghintay pa kami ng kati dun sa tabi. Kaya bali tanghali na rin pag baba namin dito sa spot. So,
Tapos pa rin naman oh. Ulam pa rin yan.
uh, mamaya na lang guys pagdating sa bahay. Dito na lang kayo sa aming mga nahuli. Dadaingin ko nga pala ito guys at mag-iimpok tayo ng daing. Sarap kasi pandaing itong mga ganitong isda. Uh, try natin bukas kung makakapag fishing pa ulit tayo.
Guys, oh. May ano.
So ayan na lang, mamaya na lang guys. Update ko na lang kayo pagdating sa bahay. Bye.
Ayan guys, nandito na kami sa bahay. At bali ito pala yung huli namin. Ayan. Mga isdang ano, Julius. Saka dulasan. Pangulam din guys. Sarap tong dadaingin. Ito, ito mga ganito. Ayun ang buhay pa. Tsaka ito. Itong mahaba na to. Sarap yan pandaing guys. Okay. Ayan. Sheesh. Ulam. Ayos. Dito na lang guys. Bye bye.